Ito ay isang totoong kwento na nangyari sa tatay ko, si Leo, noong dekada otsenta habang nagtataksi pa siya. Hindi siya naniniwala sa mga multo o sa sikat na alamat tungkol sa Balete Drive. Ngunit isang gabi, nagbago ang lahat.
Sa Balete Drive.
Andito na tayo, Balete Drive. Alam mo, sabi nila, may white lady daw dito. Hindi ako naniniwala.
Minsan, ang mga kwento ay totoo.
Bakit mo binibisita ang isang bahay sa Balete Drive?
Babalik ako sa bahay. Hindi ka ba excited?
Hindi maintindihan ni Leo ang ibig sabihin ng babae.
Para po. Para po. Para po.
Hindi na ako dadaan sa Balete Drive kailanman.
Ngayon, naniniwala na siya sa mga multo dahil siya mismo ang nakaranas nito. Ikaw, naniniwala ka ba?